Magandang tanghali mga best friend. Ay dumating na pala yung inorder kong welding machine na Kusama Japan. Ay napakaganda ng quality, talagang legit. Tingnan nyo naman itong isa ay 353. Sa Kusama Japan talaga ay 70 lang. Napakahusay. Order kayo ng Kusama kung kayo mga kapwa nating welder. Hindi sayang ang pera mo sa pagbili ng, nakita nyo mga best friend, pagkakaibaw, 70 lang dito, 300, 353 doon. At legit mga idol.
Limited stocks lang to mga best friend. First come, per buy <laughs> mga best friend, okay? At i-free shipping na po natin yan sa lahat ng dako ng Pilipinas. Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.
Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop.